Musta na? Maraming lamok dito oh. Nasaan si Jomar? Kakausapin ko nga sana siya.
Bakit?
Hindi, eh, kakausapin ko lang
Saan mo?
sa... Kukumustahin ko lang kung maganda ang trabaho niya o ano. Di ba may trabaho siya?
Pasok.
Hmm. Kumustahin ko sana kung ano ang trabaho niya, kung maganda.
Ayos naman, pumasok siya eh.
Hmm. Pero kahapon nandito. Nandito siya kahapon. Maghapon. Bakit ka nandito na naman? Eh, hinihintay mo siya? <clears throat> Ha?
Pauwi na eh. Pauwi.
Pauwi na, hinihintay mo siya dito. Maraming lamok dito, oh, nagliliparan.
Hindi na.
Dapat doon ka sa bahay mo para di ka lamukin. May electric pa naman doon, di ba?
Wala na, nasira na.
Ah, nasira na. Hindi, darling, ang ano dito, kaya ko kakausapin si
Ang kalbo kang diputa ka!
Jomar.
Bunggot ang diputa, ang kalbo ka!
Hinihinahon ka lang, darling.
Toothbrush ang diputa ka! Kaso ka pa kunin pa ng perang diputa ka!
<clears throat>
Animal kang kalbo kang takot sa kalbo mo! Magtoothbrush ang diputa ka! Ang siron kang upaw kang bungal ka! Gagaga kang ano mo, kalbo ka!
Ano, anong kinuha sa'yo?
Pero dyan nakaraang dipuga ka na.
Magkano ang kinuha?
three hundred pa ka
Hindi, baka iba naman ang kumuha. May pumasok dyan sa bahay mo. Nakita mo ba na siya ang nakuha? Darlene, kita mo na siya ang kumuha. Kasi ipapahuli natin yun kung siya talaga kumuha.
man pabangong baho din balaw. Diyos ko. Ay, mama! Katanong ano mo? Ina mo, ang baho mo!
<laughs>
Kuha mo sa ngipin mong ungab kang kutuhin ka. Gawi ang pakiton mong na naon ka. Nain kang giputa ka, lain ng kuyamad mo.
Ah, payag ka ba, Darlene, na isama ko si Jomar?
Saan?
Pero kasama ka rin.
Saan?
Meron tayo pupuntahan, tayong tatlo.
Hindi na.
Hindi kasi ano nga, Darlene, ang ano ko, ah, tutulungan ko kayo.
Hindi na, walang ano eh.
Hindi, ang ibig ko sabihin ng tulong yung ano, yung ah, bibigyan ka ng gamot para kumalma ka, hindi ka na magwinala. Yan, kasama yon si Jomar. Payag ka ba?
Hindi na, may ano kami pasok eh. May gamot naman kami dyan. May gamot naman ako eh.
May gamot kang iniinom?
Hmm.
Hindi, kakausapin ko pa rin siya sa linggo. Pupunta ako dito sa linggo.
Hindi na kasi alis kami.
Saan kayo pupunta?
Ewan ko lang. Huwag na lang.
Hmm. Kasi, iyan nga, nagwiwinala ka, nakakahiya naman doon sa mga kapitbahay mo. Saka ano,
Ang aso kasi. Ulit.
nakakahiya doon sa mga kapitbahay. Kaya, huwag ka na magwinala. Pupunta sana tayo doon sa kuan para kasama din si Jomar, di ka naman iiwan eh.
Hindi na. Kasi may ano sa puntahan kami sa ano linggo eh.
Eh di, kung ayaw mo, di huwag ka na magwinala kasi bawal nga yun na nagwiwinala ka.
Hindi naman na. Inis lang ako sa aso eh.
Mm-hmm, huwag ka na magwinala. Kasi minsan daw eh, dumadampot ka ng bato at namamato ka, baka makatama ka sa mga dumadaan o kaya sa bata. Pero sa linggo, ah, papasyalan din kayo, ko kayo dito.
Hindi na. Alis kami.
Hindi, kakausapin ko lang naman si Jomar, di naman yan masama ang ano ko sa kanya.
Hindi na. Wala namang ano eh.
Sige, basta.
Hindi na. Wala namang ano.
Mm.
Pangit kasi kaya tingin ng tingin kasi. Kita ko, kita ko yung bulang mo! Utang mo! Takot ako sa bulang mo! Aswang ka! Bagay sa'yo, batuhin ang batong giputang aswang ka. Hindi na kasi alis kami. May gamot kami doon.
Eh, sabi daw ni, nandito daw siya sa ano, linggo. Sa, sa, eh, si Jomar ba nandito?
Sino? Hindi na.
<clears throat> Eh, so sige, mag ano ka, magsabi ka sa akin na di ka na magwawala at ano ha?
Hindi na.
Mm, sige. Kasi yan nga, ang ano ko kay Jomar na magsasama tayong tatlo doon kasi may pupuntahan tayo para ano nga, mabigyan ka ba ng gamot doon sa pupuntahan natin.
Hindi na, may mga ano kami. Hindi na, oy.
Mm-hmm.
Wag na. Meron kaming gamot dyan eh.
Ano ba talaga ang dahilan? Bakit ka nagwawala? Ano ang kuan?
Kita nga ako ng mga aswang.
Anong aswang? Saan ba aswang?
Wala.
Sige, basta wag ka na magwawala ha. Yan niya ang ano ko na matulungan kayo para maano, ma ano na ba yung ano mo?
Hindi na.
Kumalma ka ba? Kasi lagi ka na daw nagwawala araw-araw dito. Yan ang sabi nila. Di mo ba naiisip yung magulang mo kung ano ang pangalan nila para ma hindi matawagan natin?
Wala naman na. Wala na, oy. Ano, may gamot kami doon. Bakit ba?
Sige, sige, ayusin mo. Kasi ang sabi ni Jomar sa akin, ah, yan nga, sabi ni Jomar, ah, isasama ka namin. Dalaw, kasama si Jomar. Nag-usap na kami. Kasama ka ba? Pag isama ko si Jomar. Ha?
Hindi na. May gamot kami dyan eh. Bakit ba sa'yo ba kinagayo? Putan mo! Gago kang di putang baho ng tubangan mo! Gaga ka ma! Putang na ka! Gagagaga kang di puta ka! Pangit mong pakusapin di puta ka! Tubangan mong di puta ka! Ay, wala! Putang mo! Bukan mo pang pumasok ulit dyan! Gago! Gago kang gaga ka! Putang na! Hinihigal ka ba? Putang mo! Pasok ka pa doon! Pasok ka pa! Pasok ka pa! Baka maano kita! Pasok ka pa!
Oh, oh, kita mo, nagwawala ka na naman. Sabi, sabi mo kanina, di ka na magwawala.
Takot ako sa kalbo mo.
Hindi naman pwede na di kita puntahan kasi nagwawala ka daw.
Kami mga bulag! Ayun na kasi mga bulag nyo!
Oo.
Putang na nyo! Ayusin mong bulag mo ha!
Hmm.
Putang na ka! Tatawa-tawa ka pa! Bunggutang di puta ka! Tawa ka pa! Basta baka maano kita. Kala mo kagandahan ka, bulag kang rigor ka. Bago na katumbangan mo. Gagaga kang di puta ka. Kasi makakuan kitang di puta ka. Ah. Gagagaga ka. Kasi makuan ko sa akin. Kanseron ka.
Ay, ututin ka! Putang mo! Baho mo! Utot ka naman! Gaga ka! Baho mo! Kahilo yung utot mo kanina pa. Tumbangan mo!
Ayan mga kabindors, pupuntahan natin yung kapitbahay ni Darlene na kanyang pinagdidiskitahan lagi. Ah, kakausapin natin si Pariboy, mga kabindors. Pre, kumusta? Ang dami mo palang alaga dito, no?
Ah, kuwan sa anak ko.
Ah, sa anak mo ito.
Ah,
Ah, mga kalapati, ano, parang yung pang ano ito, yung ano tawag doon?
alaga ng
Yung i, i
hindi pa membro.
pinapakawalan doon sa malayong lugar kung sino makauna.
Ah, ah, hindi pa registered yan sa ano karera.
Hmm. Ah, ganun.
Hindi pa.
Ano pre, kumusta yung kapitbahay mong si Darlene? Hindi na siya namamato o nagwawala?
Eh, nung nakaraang gabi, umuulan-ulan ata yun. Kaya eh, sinumpong na naman, nagsigaw-sigaw na naman siya eh. Palagi kami tinutumbok dito. Eh, sana po eh, nanawagan kami dito na kung sino man yung may pusong tumu tumutulong, sana po mabigyan siya ng lunas. Nakakaawa.
Mga anong araw pre ang ano, nandyan yung kanyang asawa? Di ba ang sabi mo noong mga nakaraan ay may trabaho?
Pag, paglinggo lang, paglinggo lang, nandyan yan.
Ah, sa ibang mga araw wala.
Wala siyang bakante. Lunes hanggang Biyernes ang pasok niya.
Hmm.
Ay, hanggang ano, Sabado. Eh, inuulit ko sana dahil matagal na yan. Natatakot din ako sa mga sa mga apo ko.
Hmm.
Baka mamato na naman yan nung matamaan yung mga apo ko. Eh, ito lang masasabi ko. Pananagutan talaga nila yan. Natin, kailangan sa linggo makausap mo si Jomar Tumbrog.
Oo, yung asawa ni Darlene ano?
Mm-hmm. Madali man lang kausapin. Problema lang dyan, pag kinausap mo, nakadikit dyan, baka Magbunganga na naman yan. Oo, oh, ganyan yan eh.
Ah, ah,
Pero palagay ko, hindi ako kasama, ikaw na lang siguro ang makipag-usap dyan.
ah, pupun- ah, pupunta sa kanila.
Oo. Mm.
Ah, sige, pwede naman. Kasi,
Kasi hanggat, hanggat napaaga pa ang hindi dapat mangyari, kailangan agapan na natin.
oh, ah, sige pre, at yan na lang ano ang gagawin natin kasi rin din naaawa rin ako dito sa inyo sa kayo lagi ang pinupunterya eh.
Oo nga eh.
Ah, yung mga bata, yan din ang naawaan ko. Baka itong mga bata na ito ay sila ang matamaan, yung mga apo mo dito. Ano?
Yan na eh. <laughs> Marami pa naman akong ano, apo dito.
Kawawa naman. Sana makumbinsi natin si Jomar na mano siya, pumayag siya na maipa-check up yang si Darlene, 'di ba no?
Ah, aba, malaking bagay yun.
Oo.
Malaking bagay para sa atin yan.
Mm.
Kasi ikaw, madalas ka dito. Sadya mo na talagang mapagamot mo yan, matulungan siya. Then, naawa na rin tayo.
Kaya nga.